Oras na para magpasabog ng Ampaw Blessings dito sa studio. Let's play Hale, Hale, Hoy!
Hale, hale, ho!
Kuya Jason, ikaw ang maglalaro para sa Pink Team. Kalaban mo naman si Buboy na pambato ng Green Team.
Oy! Dalawang best friend ko yan.
Maglalaban kayo sa larong Luksong Timba. Players, ayan, pumesto na kayo. Dito na tayo, Kuya Kim.
Eto, Faith, feeling ko dito, pantay na pantay ang laban.
Herlene, birthday girl.
Bukod sa magka-height sila, best friend ko yung dalawa.
Open. <laughs>
Never kami nag-away niyan ni Kuya Jason at saka ni Buboy.
Never kayo nag-away ni Jason? Araw-araw kayo nag-aaway?
Oo! Wala yun. Lambingan namin yun ni Kuya Jason. Ano eh?
Ganyan pala ang lambing mo. Tawag mo sa kanya, panot.
Okay, mukhang ready na.
Oo.
Ready na kayo? Oo, ready na ang players.
Oh, ready na, ready na.
You have a 1 minute and 30 seconds. Tiktoclock!
Happy time na!
Happy time na!
Let's go!
Oy! Oy, parang na perfect. Oy!
Competitive. Oy, boy, wag ka masyado. Oy, boy, wala ka na ano na shoot. Wag ka masyadong tumalon. Wag ka masyadong tumalon. Oh, yan, yan. Lakihan mo, hakbang mo. Oh, yan, yan, yan. I-shoot mo na maayos. I-shoot mo. Yan. <laughs> Ay, oh. Si Kuya Jason, ginagaling ano, para sa Pink Team.
Oy, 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 oy.
Oo.
Oy, umiirap pa, umiirap.
Competitive.
Oy!
Oh.
Oy!
Nagyayabang pa yan. Mag-e-exhibition pa yan.
Oy!
Oh, mag-e-exhibition pa.
Dalian mo!
Oh. We have 50 seconds on the clock. <laughs> Hoy, Buboy. <laughs> Wala ka naman na ipapasok na bola. Puro kano dyan. Ay, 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 ay. Ah, ganon. 30 seconds.
Oy!
30 seconds to go.
Sino kaya mananalo ang pink team? O ang green team?
Sino kaya? Nako! Medyo makikita mo na kung sino pag nakakatanda-tanda talaga, magulang na, no?
10, 9, 8, 7,
10, 9, 8, 7, 6, 5,
7, 6, 5,
4, 3, 2,
4, 3, 2, 1.
2,
1.
Time is up!
<laughs> Okay. Okay. Panalo po. Malinaw na malinaw po. Panalo po ang Pink Team. Sa inyo ang blessings today.
Wow! Congratulations!
Boy, anyari sa'yo doon, boy?
Nakailang laro na ako this Tiktoclock. Hindi talaga ako nanalo. Ay, nako. Pero ganun pa man. Maraming salamat, ha. Ang hirap mo kalaban, Jason.
Siyempre, magulang na to siguro. Ay, sorry.
<laughs>
Ginalingan ko lang para sa pink team natin.
Of course, lagi naman ginagalingan yan eh.
Okay. Buboy, maraming maraming salamat. Promote ka muna.
Ay, syempre.
Ano mga ganap?
At Bubble Gang, lagi po kayo manood. Every Sunday po yan. At Saturday to Sunday, Running Man Philippines Season 2.
At syempre, binati na ho ako ng lahat. Happy birthday to me. Binati ko na po yung sarili ko. At may handa kami. Kukunin ko lang po. Bye-bye!
Happy birthday, Herlene!